Humupa na ba ang tubig baha sa mga lugar na ito? Davao region?
Sir, as we kahapon, sir, meron tayong may pag-uusap po kami ng Region 11, no, si Director Dayanghirang, at nandun din po si inutusan po ni Usec Nepomuceno, si ASEC Karaig to oversee, no, and they were able to talk po with some LGUs yesterday.
Opo. Aha.
Kahapon po, as of siguro mga alas 6 ng gabi, meron pa po tayong challenge with the flooded area dito po sa Carmen, Tagum area, no, dahil catchment area po yan ng mga pag-uulan sa taas, sa mga higher level ng mga LGUs at lugar, sir.
Aha. Aha. Ah. Mm. Mhm. Mm.
And then kahit na po wala nang tumigil na po yung pag-ulan doon, ang challenge po is talagang bumaba po doon sa area na yon yung tubig. And so as of last night, sir, 6 p.m., meron pa pong naiulat na pagbaha doon, sir.